Proud na ginawang content ng isang dayuhang vlogger ang pambabastos niya sa mga gwardya at empleyado sa Taguig City.
Viral ang Russian vlogger na ito dahil ginawa niyang content ang pambabastos sa mga Pilipino. Isa lang yan sa mga ginawa niya at hindi pa yan natatapos. Panoorin pa natin ang iba niyang kalokohan na siguradong ikakagulat mo. Hindi lang simpleng pang-aasar ang ginawa niya. Talagang walang respeto sa mga tao rito, lalo na sa mga security guard. Panoorin natin.
I have a very important question for you. Can I shove this up your...
What?
Can I put this in your... It's a called a new video game, Mario Kart Infinity 360.
Hulihin mo, kuya. Hulihin mo. Hulihin mo yan. Hulihin mo yan. <laughs> To chase me.
Can I have a hug? Love for you. You mad at me? Okay. Look at that. <laughs>
Yan. Ginawa niyang katatawanan at pambabastos na rin yun sa nakauniporme at ginamit pa talaga yung motor. Ito naman yung pambabastos niya sa gwardya.
But Maybe.
Arrested or no? Excuse me, sir. Security. Security, come here. I have a question for you. Can I give you a kiss? No, I have a question for you. I'm the new general in town.
<laughs>
Child, they doubted you.
They say keep it, speed run, jail time.
Boss, I want to change. I'm sorry. Can I change?
Kasi para sa alam mo yan, di ba?
I'm just kidding. Sir, I'm joking. Sir, listen to me.
Yes, sir.
May sakit po siya.
Dispatch.
May sakit po siya.
Dispatch. I'm a homosexual.
Isang dayuhan pa talaga ang gagawa ng ganito. Kinuha ang sombrero ng gwardya at itinakbo. Parang laro lang para sa kanya. Pero hindi ito tama. Ang mga security guard nagtatrabaho ng marangal, pero ginawa niyang katatawanan. At hindi lang isa, pati itong isang guard binastos din niya. Ganito na lang ba kababa ang tingin niya sa mga Pilipino?
Hello!
May nakita pa siyang electric fan na nasa labas ng isang restaurant, binuhat niya at itinakbo pa. Wala talaga siyang galang kahit pa-content lang. Isipin mo, mga Pinoy na nasa ibang bansa.